Uy, marakal mo ng video. Video, bro, marakat ka.
Malalaki daw ah.
Ha?
Malalaki lang.
Yung malalaki ang piliin mo.
Malalaki.
Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to my YouTube channel.
Audio Jungle.
Nandito kami ulit ngayon sa Manaoag, Pangasinan para magbenta ng baboy. Ayan, so ahente po kami dito. Kaya yung buyer po namin, ayan, kasama po namin yan, na laging nagpipick up po dito sa kakilala po naming farm. Tignan natin yung mga baboy nila.
Pagka gulawan ko.
Wala namang kinuha. Maganda. Yung suki ko sa Urdaneta, 132 kanina, maganda, sabi niya.
Maganda sabi niya.
Ano timbang?
1, 9, 8, 8.
Ha?
1, 1, 1, 3 ba?
Ha? Galawin mo lang konti kung ano.
Ah, sabi ng
Ito. 29, ano?
Ito ba yung 11 o K o ano? 13?
126.
Talaga? Ah, pwede.
Pero malalaki na.
Lalaki ah.
Pero pwede na. Ang maganda natin gawin kasi mabilis eh.
Oh.
Tigpa 5 ang ano mo ah. Tignan mo din.
Lalaki.
Yung sulat lang niya, ano?
Maliliit.
112.
Maliit mata.
112. Wala nang bababa ng 100 kilos dyan, ano?
Wala na.
Magaling kang mag-alaga ah.
Galing.
Oh,
96.
kinukumpira ako kay Kwan. Aga.
Angas ni Salom.
Ano timbang?
Ah, 11. 111.
Tingin.
Ibigay mo yung bukas, bigay mo yung kalahati, dagdagan mo pa. Yung bawasan. Tumawag na sa'yo.
Umulan na. Tamang-tama lang para hindi mainitan yung mga baboy. Kasi kanina sobrang init eh.
Kanina, ang init.
Oo nga, tapos biglang ulan. Ayan o, ang lakas. May dadaan yata.
Paano ko na yun, magbubusina.
Makakadaan naman yata sila dito eh. Kasya naman. Kasya? Ayan, so 35 heads po lahat yung kukunin nila. Ayan. Paki-comment naman po dito sa video na to kung magkano po yung live weight sa lugar ninyo.
Magbubusina.
Lapit na. 8 na lang. Ilan na lang daw po?
May man, 17, 18 na.
Ah, madami-dami pa.
Bakit yung truck pa yung dadaan?
Truck, truck.
Eh, truck, truck.
May dadaan na truck. Ay, nakaharang kasi. Konti na lang.
80, 90, 20.
Ang lalaki ng alaga nyo ah. <laughs>
May dadaan.
Yan ang gustong-gusto ng mga taga, ano, Buguias. Malalaki.
Ito, ayaw nila. Yung mga...
Ayaw nila. Ay, ganon. Doon.
6, 7.
Kahit
Pero, yung sa kapatid ko, dito naghahati sila ng asawa ko.
hati lang. Doon kahit hanggang 150 eh.
1,
Ano, 8.
108, 117, 10,
8 na.
Diyan hindi naman ang konti para
<laughs> Hindi na nakikita yung timbangan.
maliit eh.
7,
107.
Uy, 107.
107.
107, 180.
Okay. Konti na lang. Adudan.
Ibante na rabe. Iyan muna.
Oo.
Okay, dito muna.
Sige, sige.
Bago mo bawi.
Ay, lumalakas ang ulan. <laughs> Sakto lang to para hindi mainitan yung mga baboy.
Sige, sige, ikwata pa. Madaanan pa.
Hindi sila hingalin. Bianca, say hi. Hi. Ito mga nandito, ito yung mga magpipick up din.
Ah, oo, magpipick up sila.
Ito mga yan. Ah, yung sa mga garong.
May siyam na pipick upin.
Ah, okay. Ay, di baka maubusan na. Meron pa? Meron pa silang makukuha?
Nandiyan pa sa taas?
Ah, sa loob.
Kasi 90 pa yan eh.
90 pa? O di ilang hakutan pa kami.
No, ah, ha?
Madami kami pang hakutan.
Wala na, naabot ang 40, 45 na yan, 47. Meron pang
Meron pang isang batch para next week.
siguro.
May mga magpipick up din ngayon, nakagarong sila. Ay, lakas ng ulan, oh.
Wala akong din sa ako. Wala ko, kakarelax lang.
Ambon lang ngayon lang malakas.
Oo.
Doon sa amin doon sa farm, tuwing hapon umuulan. Pag umaga, hindi naman lang.
Kaya sa gulay, magagastusan na naman ako.
Kasi
Gusto ng pinsan. Kasi pinuubos pag gano'n.
na, <laughs> ngayon baboy.
Ayaw.
Yung kopyahan. Lalaki ah. Yung mga nasa loob ko, ganyan pa rin na rin. O maliit pa.
Ganyan
Ganyan na din.
wala nang below 100. Kasi may kumukuha ng below 100 pero wala kami may.
Minsan lang po. Minsan lang. 140, 180, dalawa. Mga dalawang piraso lang po. Ah, tapos na, tapos na. Ah, magko-compute na lang. Malaki ah. Ang taas ng timbang oh. 35.
Nandiyan sila.